Gusto ko na pong umuwi. Nahihirapan na po kasi ako eh. Tapos madalas po akong pinupuna lahat. Nagawa ko ni madam. Lahat na lang mali sa kanya. Halos 3, 4 na oras na lang po na itutulog ko. Lahat ng trabaho akin. Sana, Sir Raffy, tulungan niyo naman ako. Dati po gusto kong tumakas. Kaso nagsumbong dati yung kasama ko. Tapos sabi ni Baba noon, "Sige, hahatid kita sa agency, pero sisiguraduhin ko sa jail ang bagsak, bagsak mo." Kaya natakot na po akong umalis.
Sa puntong ito, kausapin natin ang kapatid ni Marie Chris na si Erlinda Jackson. Magandang hapon po, Miss Erlinda.
Magandang hapon po, Sir Raffy Tulfo.
Ma'am, hindi na po namin makontak si Miss Marie Chris. Kailan ho kayo huling nag-usap at ano po napag-usapan ninyo?
Kahapon po ng umaga at saka ng tanghali. Kasi po, tinatago niya lang po yung cellphone. Bawal po kasi. Nagagalit po yung amo niya pag nakita yung cellphone.
Yan po ay naisabi niyo na rin sa kanyang agency yung sitwasyon niyang yan.
Hindi ko po alam kung nakapagsabi na siya sa agency. Pero matagal na po siyang dumadaing na ganun yung amo niya. At yung trato po ng amo niya sa kanya.
Gaano na po siya katagal dyan sa kanyang amo, ma'am?
Nasa 20 months na po.
Magdadalawang taon na po.
Opo.
Alright. Ang kanya pong agency ay YNL Global Manpower Corporation. So, Dito po sa Pilipinas.
Opo, dito po.
So, wala pa ho kayong mga nakukontak sa agency na ito, nakakausap?
Wala pa po, sir.
Sandali lang po, ma'am, ha. Nasa linyang telepono natin si Miss Claire Alforque, Project Officer ng YNL Global Manpower Corporation. Magandang hapon po, Miss Claire.
Yes, sir. Good afternoon po.
Ma'am, alam niyo na ho ba yung sitwasyon po ng inyong OFW?
Yes po. May tumawag po sa amin ngayon po.
Opo. Ngayon po, naalam niyo na po. Ano pong plano?
Bali, sir, yung gagawin po namin is i-advise muna namin po yung counterpart agency namin po. Pati po yung worker, kanina tinatawagan ko po. Hindi pa po siya nasagot kasi siguro po maaga pa din naman doon.
Ma'am, meron po kayong counterpart sa lugar na kung saan siya, di ba?
Opo.
Bakit hindi niyo po tawagan yung inyong counterpart para puntahan ho siya ngayon sa kanyang kinaroonan upang check upin po yung kanyang sitwasyon?
Ginagawa na po namin po yung action na dapat po namin gawin sa ngayon po. Eh kaso po, wala pa po talagang sumasagot. Maya-maya po, itry po namin ulit.
Pero hindi pa ho nakarating sa inyo yung kanyang sumbong?
Ngayon lang po, nung tumawag po sila dyan sa inyo, sir.
Ah, so kung hindi pa ho kami tumawag, hindi niya pa rin ho malalaman sana.
Hindi po.
Ang gusto ko po mangyari, umaga po ngayon doon, sabi niyo po, 6:30 o 7:30?
Mga ganun pong oras po, sir.
By then, nakausap niyo na po yung ating OFW na si Ma'am Marie Chris at Siya po ay naalis na po sa kanyang pinagtrabahuan, nadala na ho sa bahay kalinga natin.
Ah, okay po.
So pagkababa ng pagkababa po ng telepono, ay action na kayo, ma'am. Tama?
Opo, sir. Opo, sir.
Very good. Okay. Sige po, asahan po namin yan, ha, Miss Claire.
Okay, sir.